Ngayong araw ay napadpad ako sa isa sa pinakasikat na pasyalan dito sa Laguna. Sa sobrang init ng panahon ngayon ay usong-uso yung mga swimming sa mga ilog, sa mga dagat, kaya naman sa mga swimming pool.
O di
Sino ba naman ang hindi tatakas sa gantong kainit na lugar? Lalo na pagtanghaling tapat. Isipin mo, ganto kagandang lugar ang mapupuntahan mo. Napakadaming puno, may ilog, at sadyang mag-i-enjoy ka sa lugar na to. Umaga pala kami umalis sa Muntinlupa para pumunta dito sa Laguna at maghanap ng magandang pasyalan o yung tipong magandang ilog na pwedeng maliguan. At syempre, stop over muna dito sa Ma-J J. Ma-J J ba yan? Basta nagpa-picture muna sila dyan. Tapos diretso na agad kami sa biyahe para makapaghanap na agad kami ng magandang spot. At pagkatapos nga ng ilang minutong biyahe lang ay nakarating na kami dito sa Dalitiwan Resort. Mula doon sa Ma-J J ay mga ten minutes travel lang at nandito na agad kami sa Dalitiwan Resort. Oo, wag nyo na akong i-correct. Alam ko Majayjay yon mga tol. Ang maganda kasi dito sa Majayjay, Laguna ay sobrang daming ilog dito at sobrang daming falls na pwede mong mapasyalan dito mga tol. Pagpasok mo nga dun sa gate ay may konting off-road lang. Tapos pag narating mo na tong magandang mga puno na to ay simentado naman na yung daan. Papasok pa nga lang tayo sa resort ay sobrang ganda ng pagmasdan ng mga punong nakapaligid sa daan. Medyo matarik pala yung daan pababa mga tol, kaya dapat alalay ka lang din sa preno habang ikay nagmamaneho. At pag narating mo na yung baba, meron naman silang parking dito na kung saan mas lamang ka pag maaga kang pumunta dahil napakaluwag pa ng parking. Dahil kapag tanghali ka na ay doon ka magpa-park sa medyo pababang bahagi. At ang lamang mo naman kapag dito ka nakapag-park ay mas malapit ka doon sa mga cottage. Pagpasok nga namin sa resort ay ito yung bumungad sa amin. May mahaba silang parang swimming pool na ginawa mga tol. Pero yung tubig nito ay galing lang din sa ilog na kung saan napakalamig kahit tanghaling tapat na mga tol.
So yung tubig galing dito sa may ilog, tapos nilagyan nila ng parang mini dam papunta dito. Ah, yan yung uh, swimming pool na spring, tapos dito ilog. Kaya ang dami din naliligo dito.
Eto nun pala yung mga cottage dito mga tol. Bali seven hundred pesos pala yung isang cottage nila dito. Kung ayaw mo naman maligo dun sa may pool, pwede ka naman ditong maligo sa ilog. Na kung saan mas challenging ang maligo sa ilog dahil mas malakas yung agos. Pero hindi naman sobrang lakas at sinubukan ko nga ding maligo dito. Dahil para sa akin mas masarap maligo dito sa umaagos na tubig kaysa dun sa parang swimming pool. Abay syempre hindi ko rin palalampasin itong swimming pool nila dito na napakalamig ng tubig mga tol. Pero safe naman to kahit hindi ka marunong lumangoy dahil medyo mababaw lang yung tubig dito. At syempre hindi lang puro tubig yung maganda dito mga tol. Marami kang pwedeng pagpipicture-picturean dito pang post sa social media mo. At kung gusto mo naman ng challenging, pwede kang tumawid sa ilog na may lubid na kung saan makikita mo naman sa kanila na nata-challenge din sila.
Ang hirap maging vlogger tapos ginagawa ka pang ano, videographer, tapos photographer, tapos vlogger. Ikaw nandito tapos sila nandun, oh. Ay, sila ako naglalakad.
Isa din sa maganda dito mga tol ay meron din silang hanging bridge dito na kung saan pwede kang tumawid at maglakad-lakad. Tapos picture-picture na rin syempre. Abay syempre kailangan umakyat din tayo dun sa hanging bridge. Baka isipin nila takot tayong umakyat dyan. Hindi ako takot sa mataas. Pero tingnan nyo naman mga tol kung gaano kaganda pag umakyat ka dito sa hanging bridge. Balik kitang kita yung ganda ng ilog dito mga tol.
Mataas din mga tol yung hanging bridge na dito. Nakakalula din pagka tiningnan mo sa baba.
At marami pa tayong pwedeng ikutan dito mga tol, kaya iikutin na natin. Ito pala yung sinasabi kong malapit na tayo sa highway. Kung makikita nyo, kitang-kita na yung tulay sa highway mga tol.
Tingnan nyo yung kubo dito. Yung kubo mayroon ng falls sa gilid. So tingnan natin. Ay, nag-overflow yung tubig dito. Yun ang nag-overflow. Tapos ito, ayan o. Pwede ko mag-picture-picture dito. Which is ang ganda ng pagkagawa nila ng parang falls.
Pag pumunta kayo dito, maganda din magpicture dito mga tol. Dahil kapag nakapwesto ka dito ay maiisip mo na nasa Majayjay Laguna ka. Tapos mayroon din ditong lumang hanging bridge na kung saan pag tumawid ka dito ay malamang mahuhulog ka. Masasabi mo na lang talaga dito na okay lang mahulog sa maling tao, wag lang dito. Dahil napakataas niya no, may yellow tape na yung entrance niyan dahil marupok na yung tulay. Pero syempre dahil ako'y pasaway, umakyat ako dun sa bungad at magpapapicture lang dahil sobrang ganda ng pwesto. At ang sunod naming pinuntahan ay itong parang mini falls na to mga tol, na ang sarap din maligo dito. At syempre kung may mini falls, may malaking falls. At kung mapapansin nyo, ang dami nang naliligo dito. At syempre dahil swimming to, hindi mawawala ang ihaw-ihaw. Pampulutan mga tol. Bali bumili pala kami ng liempo at maskara. Ayan mga tol, oh, muntik nang masunog. Di na baling sunog basta hindi lahat. At naghiwa na nga din ako ng mga pangsahog namin sa dinakdakan. Sobrang solid nito mga tol. At ito naman yung mga liempo na naluto na namin. Anong magandang i-partner dyan sa dinakdakan at liempo? Yung mga tanghali na nga dumating mga tol ay dito na lang sila sa ilalim ng puno. Kaya ang the best suggestion ko sa inyo ay agahan nyo kapag pumunta kayo dito para may maabutan pa kayong mga cottage. Ang entrance fee pala dito mga tol ay one hundred fifty pesos sa adult at one hundred forty pesos naman sa mga bata.